Yo, mga kaibigan, mga pare ko, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay maganda tong uh, panahon natin ngayon, kulimlim. Uh, minsan ang sumisikit ang araw dahil uh, kita nyo, napaka ano eh, maulap. Pero mga pare ko, wala pa rin kaming uh, uh, pasok ngayon kasi nga eh, mamaya daw alas dos, eh bigla namang uulan. Accurate yung ano nila dito, yung weather forecast nila dito, ang galing. Pag sinabi na uulan, talagang uulan. Kaya ngayon wala pa rin kami pasok. Tapos bukas malalaman pa, i-update ulit kami sa uh, schedule namin kung may pasok at malalaman kung uh, maulan pa rin bukas mga pare ko. Kaya ayun, to pakita ko sa inyo, ang ganda ng panahon ngayon, ang ganda. Sarap gumala kung may gagala ang maganda, uh, makulimlim, malamig. Hindi ganun kalamig tulad kagabi, tulad kahapon na talaga namang kutibtib ako sa sobrang lamig. Ngayon eh, ano, uh, kainaman lang yung ano, yung hangin niya, kaya ito nakakalabas tayo at kaya naman. Ito mga pare ko, yung mga tropa natin, oh, abang-abang sila dito dahil uh, nagluluto nga sila eh, oh, ng uh, pang uh, umagahan natin. Kaya ito, medyo enjoy-enjoy sila, kwentuhan. Ayan, hanggat uh, hindi pa naulan, kaya hindi pa ganun kalamig. Ito naman ang ating ano, uh, recipe, nakakainin mamaya, oh. Nagturbo sila ng ano, uh, pang crispy pata. Ayan, oh, ito ang finished product. Grabe, sarap, oh. Ito naman green peas mga pare ko, dumali sila ng panapin. Hanggat wala pa, hindi pa luto yung uh, tinuturbo. Ano, pare ko, yo, maaliwalas ngayon ang ano, ang uh, kapaligiran dahil nga ano, ano, sikat ang araw. Pero mamaya daw uulan eh. Oh. Ito mga pare ko, tingnan natin yung apple dito sa may ano, sa likuran dahil uh, maganda na ang ano eh, malalaki na daw yung apple doon sa likuran. Tara, samahan niyo ako. Dito tayo dadaan sa likod ng ano. Mm. Ito, itong ano na to, likod to ng aming uh, bahay eh. May mga taniman din dito mga kaibigan. Ang ganda rin ng taniman dito. Oh. Yan, apple yan. Oh. Itong mga tanim dito. <clears throat> Yan. Oh, kita nyo, yan, mga apple yan mga yan. Bali, namumulaklak pa lang sila mga kaibigan. Oh. Pagkakuha niya, namumulaklak yan. Kaso naulanan sila eh, kaya nawala yung ano, yung puting uh, bulaklak niya. Ang ganda niyan tingnan pagka yung maraming bulaklak. Oh. Ayan, tingnan niyo yung bundok, oh. Natatabunan pa ng ulap. Ayan, mga taniman niya, no? Ayan, mga ganyan ang ginagawa namin. Oh. Ayan, tapos yung pa, ano yata yung bawang ba o sibuyas, yung tanim na yon. Ito yung likurang bahay namin, oh. Kita nyo, ganda ng bahay, oh. Oh, kita nyo, napakaliwalas, oh. Ayan nga, medyo umaambon-ambon na ulit. Ayan, mansanas to. Aabangan natin to mga pare ko, pagka ito'y namunga. Ang ganda daw niya pagka yan namunga, eh, talagang ano, pagkapupula, ang lalaki ng bunga niya.
Ito, chinik na ang ating uh, recipe kung ano, luto na at uh, hindi pa raw nga at hi- medyo hilaw pa eh, kaya babalikan muna. O, ayan ang finished product ulit natin. O, napakainam, ma'am. Ko, kakatakam na. Yung mga luto ay ito, ginayat na, syempre, para madali-dali nga naman kainin, no? Kita nyo ang ating matador, oh. Talaga naman, ganda ng pagkaka, ano eh, pagkakataga eh. So, yan. Ito naman ang ating sausawan, oh. Mainam na sausawan. At ito nga, oh, pinapaliguan naman para malutong-lutong ang mga balat na yan. Ngayon pa, sineseparate na, isa-isa, para walang ano to mga pare ko, para, para walang lamangan.
Tingin na lang mamaya, no?
O, kita nyo, ayan. Sinegregate na namin isa-isa para sa bawat miyembro para ano, lahat ay makakatikim, lahat ay uh, makakalasa at walang lamangan. Kaya kain muna kami mga pare ko, dyan na muna kayo. Full pack, ito kami ngayon, no? Sarap, dami namin, sarap kumain pag madami. See you!